Ito mga idol, another day na naman po, special mukbang na naman po tayo. Ito po ang ating mumukbangin for today guys. Ito mga ating, ayan guys, yung mga palaka natin. Ito, kuha tayo isa. Ayan. Nilalagyan namin ng tubig para hindi makatalon. Kasi pag walang tubig to guys, lakas tumalon yan. Ayan. Dumadapa lang sila sa ilalim. Ayan. Oops. Oh, di ba? Lalakas yan. Dito na po yung mga nalinisan guys. Ito na po yung nalinisan natin. Uy, ang lakas pa nga din, oh. Ayan, ayan. Ating mumukbangin mga idol. Ang laki. Ayan, ang laki. Ang haba ng buhay nila. At ito na mga idol, handang-handa na po ito. At malinis na malinis na itong iluto. Ito guys, sa pressure cooker natin ito niluluto kasi sa pressure cooker guys, ang palaka ay 2 minutes lang. Kapag tumunog na yung whistle niya, 2 minutes lang to. Hindi to pwedeng tatagalan kasi ma-overcook siya, maglalasog-lasog po ang itong laman niya. Pero pagka lulutuin mo to guys sa mano-mano, napakatagal po niya para ka nagpalaga ng baka. Ito na mga idol, at talon na po tayo. Ito na siya mga idol. Sa pressure cooker po tayo magluluto. Pasensya na at madumi. Dito sa ating kabilang kusina. At ito na guys, ilagay na po natin. Ayun. At andyan na din po ang kanyang rekado mga idol. Lahat ha, kompleto na po yan. Ito mga idol, nakita nyo po, may asin na po yan. At saka yung nilalagay na betchin. At lagyan natin ng tubig. At 2 minuto guys, luto na yan kasi pressure cooker po ito. Sara natin mga idol. Pasensya na at wala tayong kasama, wala tayong taga-camera. At yan guys, hintayin natin itong kumulo. At itong kanyang huling-huling pyesa. Ayan mga idol, hintayin natin kumulo yan. 2 minuto guys, pag kumulo yan, lutong-luto na po yan. Ayan na mga idol, ang kanyang whistle. So pwede natin patayin ito guys kasi 2 minutes na yan. Okay. Wala nang tubig yan. Eto na mga idol, tinitira na. Kita nyo naman, napakalambot niyan. Sarap.
Ano to?
Yan. Ha?
Ano to?
Hindi man tumakain.
Hindi man makain ito ng tao ah.
Lambot.
Sobra ka na ay.
Lambot na. Ayos. Ayun. Ayan mga po, ito na po mga idol, kain na po tayo. At itong ating parte. Ito guys, oh. Napakasarap. Ayos lang. Grabe.
Ito sabaw. Yeah, ito, toge. Yeah. Guys. Napakasarap. Grabe naman sobra. Pinawisan ka sana.
Hindi ako na.
Yung sili, no?
Sarapan na. Tapos sa pantok mo na.
Yung palaka sa pressure cooker sa ano, 2 minuto lang pag nag-whistle na siya.
Tama na.
Hindi pala pwede sobrahan. Ito, muntik na masobrahan. Hindi ko maiwanan.
Lambot.
Bumili ako yelo kasi. Yan. Sobrang init ha. May toge dyan, saan?
Dito dyan. Ito importante sa palaka.
<laughs>
Yan, tuloy.
Gusto ko walang balat, sabi niya.
Bakit ayaw mo yung balat?
Meron.
Hindi hinango ko. Bago ko hiyain, tinanggal ko muna yung balat. Pero parehas ng luto na.
Hindi isa lang iluto.
Kasi yung walang balat, pag niluto mo, lasag-lasag yun eh. Pagka ka sa buo. <laughs> Buo pa rin, hindi sa nakadiri ngayon, palaka na walang balat. Tapos buo. <laughs> Ang pangit na itsura.
Mas pangit tingnan.
Kinurot lang niya eh. <laughs> Sabay ayaw mo eh. Wala pa yatang naging maayos na pulutan dito, no?
Wala. Baka hindi rin siya kumakain baka eh.
Bayaw niya.
Kaya, hindi ko kumakain.
Yung anggo, no? Hindi niya kaya amoy.
Hindi. Tilapia hindi rin.
Pupunta pang Bisaya siya. Nag-away si Norman tsaka si ang asawa niya dahil dyan eh. Nag-iwan ng sulat, umalis si Norman sa bahay nila. Sabi ko naman sa'yo eh, huwag kang maarte sa ulam. Hindi ka kumakain ng tilapia, hindi ka kumakain ng hito. Hindi na siya sa Norman. Magkasawa ng iba.
Lumayas yung lalaki.
Norman. Dahil lang doon.
Yung babae ayaw niya kumain ng kung ano, no?
Hindi siya na kumain ng kan.
Pangit din kasi masyado kang madami, ano, ayaw mag-adjust. Diba? Pag nakita mo kinakain ng kapwa mo, subukan mo na rin.
Kain rin.
Buti pa yung ano, dati kong mga bayaw sa Laguna, mga kuya ni Franz. Sabi, nagluto ako ng pagong. Yung ano, snake turtle. Baka kumakain ka to, kuya? Aba, hindi ako nakain yan, pero nakita kong kinakain mo. Kakain ako. <coughs> Yung marunong, di ba?
Hindi naman sana uboy.
Ikaw ako ngayon ganito. Ikaw ay ganyan, kumakain. Diba? Salamat na natuto kami sa iyo, sabi nga.
Hanggang ngayon, ano, nagpapasalamat pa sa'yo ngayon yun.
Kasi doon sa Laguna, sa loob na ang daming ganun. Pinagala ko lang ng mga bata. <clears throat> Sabi ko, huli niyo ako mga apat. Bilhin ko 100 ba? Maya dumating, oh, dami. 4 na kilo, 10 kilo dumating.
Parang wala yatang bihod ng palaka. Walang bihod.
Ano yun?
Yung pugi.
Si Tristan naglinis, wala, ganyan.
Tinanggal niya?
Hindi siya maglinis, ah.
Ano lang?
Ito may ano, no? Tilapia naman dyan.
Ayaw mo kumain niya alas eh. Wala kang gusto niya.
Kaya lang hindi masyadong malasa pag sa pressure cooker, no?
Hindi lang yung pakulo sa kahoy.
Ano muna, igisa mo muna siguro, tapos igisa mo muna, sabay palambutin mo ng konti. Huwag mo sa pressure, no?
Parang din lasa, pares lang.
Para ba? Pabigla to eh, sa pressure.
Pag nagluto ako dito sa bahay, hindi naman sila kakain. Ako lang.
Balatan mo.
Ay, gusto.
Kakaunti na lang kasi. Ng isang kilong palaka pag binalatan mo.
Pangit.
Wala lang ano. Ganito na lang kadami, no? Parang ganito. 1 kilo lang.
Ang sarap lang yung ulo.
Ulo.
Hindi pa ng ulo. Ito, mata.
Wala akong kasama, kuya. Bata. <laughs> Hindi kayo, no? Hindi pwede. <laughs> Wala pakialam sa kanya. Ito lang kaya yung ano namin, no? Hindi, sabi ko, ang ganda niya, nakita niyo pa. Hanggang sa latag na ano yan, ang doon, no?
Buhangin.
Buhangin. Ayan. Talos-talos din siya eh. Saka din siya eh. Mamaya may ligo na ako eh. Kuya. <laughs> Nalisgrasya po si Kuya sa hospital. <laughs> Thank you so much for watching, guys. Sana po sa mga hindi pa nakasubscribe dyan, pakisubscribe na po ang channel. Thank you guys. Salamat po.